Paano i-delete ang Facebook account na hindi na ginagamit o di kaya ay hindi ka na maka log in dito? At kung paano ay sundan mo lang ang steps na ito. Open mo ang Facebook. I-click ang search icon. I-type mo dito ang iyong Facebook profile name. Pag nakita mo na ang iyong pangalan ay i-click mo na ito. Pagdating mo dito ay i-click nyo ang tatlong tuldok. I-click ang Report Profile. I-click ang Something About This Profile. At i-click ang Pretending to be Someone. I-click ang Me. Pagkatapos ay i-click ang Submit. Pagkatapos mong pindutin ang Submit ay i-click mo ang back arrow. Para maging effective at mapadali ang pagkawala ng iyong Facebook account, dapat sabihan mo ang iyong friend sa Facebook na i-report din ito at ang piliin nila ay itong friend. Sabihan mo sila na i-search ang pangalan mo dito at i-click ang next sa baba. Dahil kapag marami ang mag-report ay mas effective.